Uh, dito po kami sa, sa ano no, sa loob ng bahay. Uh, yung ano ko, yung anak ko mga tol is uh, nandun sa ano, uh, sa may ano, nagwa-wifi. Diyan lang po sa malapit mga tol. Uh, uh, maraming salamat po no sa lahat no na uh, uh, nagpe-pray sa amin no, na ligtas po kaming makarating dito sa bahay ko no. At saka yung papa ko naman mga tol, ah, nandun po ano sa doon po sa ano sa labas kasi nag ah, tiningnan niya yung tiningnan niya yung ano panahon mga tol kasi ah, parang umuulan dito ba. Ah, sa lahat ng nagpe-pray sa amin no na sa pag ano pagbalik ko dito sa amin, ah, maraming salamat po sa inyong lahat mga tol no. At saka yung pag ano namin doon na nagbabiyahe po kami na bagyo, kaya ligtas naman po kami mga tol no, na nakarating dito. Pero kaso mga tol, yung daanan mga tol, pero sobrang kawawa talaga yung dinadaanan namin. Mga bar down, mga kuryente na ano doon. Kaya kawawa talaga yung nasiraan ng ano, mga bahay. Uh, sa lahat ng ano no, uh, mag-shoutout muna ako po. Uh, bago po ako magpatuloy ng mag ano dito no, mag-update. Update ko po ito sa ano, sa pagbiyahe namin na ligtas po kami. Uh, kay Ma'am Lovely Heart po, uh, shout out po sa iyo idol. Uh, maraming salamat po sa mga prayers niyo mga ay, uh, mga tol. Kay Romeo Gorpido po, dol, sal- maraming salamat po. Uh, at saka kay Ray Bugari no, maraming salamat po dol. Kay uh, Eddie Aguinaldo po, uh, maraming salamat po sa inyong lahat no, sa inyong pagsuporta sa aking channel mga tol. Uh, sa lahat ng lugar na dinadaanan namin, uh, Maraming salamat po at uh, yung lugar na uh, dinadaanan namin, Pintuyan, Cabadbaran, Ormoc, Baybay, uh, lahat ng lugar na dinadaanan namin mga tol. Uh, sa lahat ng mga supporters ko dyan, maraming salamat po sa inyong lahat, no. At lalong-lalo na po na sa inyong mga prayers, no, na ligtas po kami doon, no, makarating doon sa amin. Uh, maraming salamat po. At saka ito po yung ano, papa ko mga tol. Uh, pumasok sa ano, kwarto niya. Ayan po. Uh, tinitingnan, uh, tinitingnan po niya yung ano. Uh, ayan po yung papa ko. Uh, maraming salamat po sa inyong suporta sa amin, no. Ayan po. Uh, nagpapahinga, magpapahinga po yan. Uh, ayan po. Uh, ayan. Ayan, ano, higda na siya. Uh, maraming salamat talaga sa inyo, no. Uh, siguro baka sa susunod na araw po mga tol, uh, babalik po ako sa bundok mga tol, no. Kasi may ano, baka may ano doon. Pero yung nabalitaan ko po, yung nakita kong upload ni Jenny para ano, bumaba, bumaba siya mga tol. Ah, pasensya na po dito mga tol, no, sa ingay ng mga dumadaan na motor mga tol. Ah, ito po yung dala namin na ano, yung kinuha namin ng papa ko doon. Teka lang po, ah, i-ano ko po yung ano, kurtina. Baka, ah, ito po yung ano, nagsaing po ako ng uh, apali. Ito po yun, oh. Ayan po. Ah, ito po. Ito po mga tol, yung uh, ki, ano, na kinalot namin doon ni yung ano, ni Papa. Uh, apali. Ah, shout out po, no, sa nakakilala po dito. Uh, apali po ito mga tol. Masarap po ito. Mm. Nagsaing po ako. Oh, ayan.
Ayan po, nagsaing po ako. At saka yu, yu, ito po yung luto na. Ito naman yung ano pa, hilaw pa. Ah, pasensya na talaga mga tol no na ah, ano lang dito sa amin no. Kain po tayo mga tol. Apali po. Masarap talaga yung ano, apali. Ah, matamis-tamis naman po ng kaunti. Ay, ito po mga tol no na update po, ah, update po ito dito sa ano, sa bahay namin. Ito mga tol, eh, ano po. Ah, yung ano dito mga tol, ah, may mga ano kami doon na dala ko na galing ko sa papa ko mga tol. Ano, mani. Mamaya-maya po mga tol, no, uuwi na po yung anak ko mga tol. Buti na lang dito pagdating namin dito ng papa ko. Ano, walang, walang ulan dito. Doon lang sa ano, Visayas yung ulan at saka yung bagyo. Sobrang hirap po pag ah, maano ka doon, ma-stranded ka. Kasi lahat ng pagsubok ng bagyo no, dinadaanan namin. Ah, nagpapasalamat po ako no na ah, ligtas po kami dito nakarating ng papa ko mga tol.
Diyan po sa loob ng ano, yung papa ko na uh, humihiga po. Diyan po sa ano, sa loob. Nagpapahinga po siya. Hindi po niya sinira yung ano, kwarto. Ah, yung pag-uwi namin dito, no, akala ko matagalan po kasi sobrang lakas talaga ng bagyo doon. Ah, kasi nagmamadali po kasi ako, uh, kaming umuwi ng papa ko kasi naiwan yung anak ko mga tol. Kaya pagpasensyahan nyo na po no na ano yung papa ko kasi uh, mahiyain po yun. Tapos yung ano, uh, hindi uh, hindi po ako naka uh, hindi po ako nakapag-video no doon pa yung na-stranded po kami no. Hindi po ako nagbibideo baka, baka ma malaman nila no na nandun kami sa pier no. Kaya hindi lang po kami nagbibideo. Oh, salamat po no sa kang idol natin na si Edwin Adventure no na tinulungan po ako no na kunin namin yung papa ko doon. May ano, lamok. Kaya maraming salamat po sa lahat ng mga uh, solid supporters ko po at saka silent supporters ko po. Maraming salamat po uh, sa lahat no. Uh, talagang hindi po ako magsawang magpapasalamat sa inyo mga tol kasi kung wala kayo, wala po ako dito ngayon. Uh, sa inyong pagsuporta sa aking channel, Elektra Adventure po. Uh, sa hindi pa po naka visit po sa channel ko, uh, Elektra Adventure po yung channel ko po. Uh, tulungan niyo po ako na uh, uh, hilahin pataas po yung bahay ko po kasi bago pa lang po ako mga tol. Uh, sana tulungan niyo akong lumaki po. Kaya maraming salamat po sa lahat ng mga supporters ko at saka sa mga silent supporters ko po. Uh, maraming maraming salamat po sa inyo. No?
Ah, hindi pa nakauwi yung anak ko mga tol kasi nandun pa sa ano, ah, kapitbahay namin. Hmm, yan po mga tol. Ah, ah, hindi ko pa nga naka, naano yung kurtina ko. Hindi pa ako nakapagpalit ng kurtina ko dito mga tol. Ah, dito po kami sa ah, ah, bahay ko po mga tol, no? Kasi safety po kami dito, no. Saka maraming salamat po sa lahat no, na sumabaybay sa aking mga bawat explore, no. Ah, maraming salamat talaga sa inyong lahat mga tol. Ah, ah, abangan nyo lang po sa yung sa sunod kong pag ano no, ah, explore ko po mga tol. Kaya ah, maraming salamat po.